Kamusta mga apo? Handa na ba kayong tumawa ng walang tigil? Ito na ang pinaka-wild, pinakamalupit at pinakawalang preno na kalokohan sa internet. Kaya ihanda na ang inyong tiyan dahil sigurado sasakit yan sa kakatawa. Tara, simulan na natin ang kasiyahan. Ang ganda naman dyan, parang totoo ang mga statwa.
Parang totoo, grabe oh. Nakatakip yung ano niya. Ano to? Wow, mashallah. Ano to? Oh, parang totoo din oh. Grabe.
Uy, kuya, hindi ako statwa.
Ay, gago.
Yung bigla mong na-realize na pwedeng rapper ang nanay mo.
Kana taon mo, Jim, ay. Sige na mo lang mukaon, Jim. Mula daghan na kay hugason, daghan kay diri hugason, daghan kay wa mo kalaba ana inyong eskwelahan.
Siguro pwede pa yan, Ineng. Ayan, at nasita ka tuloy ni Ineng, wag daw kasi puro ganon.
Uy, bagong ligo ah.
Tantanan mo na nga ako. Ano na naman gusto mo? Maghanap ka na kaya ng trabaho. Hindi yung pagka makikita ko mo ako maliligo, eh, aya ka ng aya.
Eh, di nga ako matanggap, may tattoo nga kasi ko.
Eh, tantanan mo na ako, no? Lagi na lang. Sobrang hapdi na nito.
Isa lang.
Maghanap ka ng trabaho.
Yung gandang-ganda ka sa view, pero ibang view ang gusto ni Iho.
Grabe, ang ganda talaga dito. Walang katao-tao, no, be? Be, ang ganda sa tuktok. Pwede tayo magbimbangan. Ang dala mo.
Isa na naman pong kababayan ang makakaahon sa kahirapan.
Oh my God, Lord! Lord, nahanap ko na, Lord! Lord, yung mapapangasawa ko, Lord! Ayan sa harap ko, Lord!
Abay, huwag kayo puro nood lang. Bigyan niyo naman ako ng like at subscribe. Yung hindi ka sanay kapag may camera. Mukhang nakatulog ng saglit doon si Iho ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Talo!
TV Patrol!
Gusto mo sana manood kaso inutusan ka ni Mama.
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti.
Kamusta kaya ang nasa loob nito? Siguro hilong-hilo na siya.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We
Hindi mo kasi tinanong muna, takot pala sa tubig yung bike mo. Yung nagmo-moment ka tapos bigla kang pinasok ng tropa mo.
Minsan sa buhay, mararanasan mo na. Kaya, pero
Ayun, at nasampulan ka tuloy, boy. Bakit kasi nandyan yung bag mo sa ibabaw ng lamesa? Nakakasagabal eh.
Guys, kurong niyo yung mga bag niyo. Alisin niyo para kitang-kita yung mga...
Tayong-tayo?
<laughs> Yeah, boy.
Sino mas bet nyo, kanan o kaliwa? Comment nyo dyan sa baba. O eto pang isa, kaya pala laging mainit ulo ni Foreman ha.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
So weird.
Yung pagkakataon nyo nang ipamalas ang natutunan nyo sa online class.
Ayos na din na nangyari to, at least hindi na ako mahihirapan mag-isip ng pang-ulam mamaya.
Compa, ¿qué le parece esa morra? La que anda bailando sola me.
Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi
Napilitan kang magpagupit dahil siya lang ang bakanteng barbero.
¿Qué onda, güey?
¿Qué pedo, güey?
¿Cómo has estado?
¿Bien y tú?
¿Bien?
¿Cómo vas con tus tics?
Bien, güey, ya voy mejorando, güey. Gracias a Dios. ¿Y tú cómo has estado? ¿Qué has hecho? ¿Qué?
No, todo bien, güey.
Qué bueno, güey. ¿Cómo lo vas a creer, güey?
Igual, pelón con la 1.
¿Ya lo traes largo, verdad?
Sí, me haces el cuadro.
Perdón, güey. Es el...
Madami nang gustong gumaya dahil nag-trending tong video mo.
Y ella grita. Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar.
Oh mga apo, dito ko na muna tatapusin ang kalokohan natin. Tandaan nyo, sa buhay bawal ang seryoso. Dapat laging may kabalbalan.